Hello mga ka-garden, kumusta na po? Ito po yung pinutol kong puno ng aking mangga na napakalaki. Ang ginawa ko po ay sa halip na putulin ko sa pinakapuno niya, hindi ko po pinutol. Doon lang po sa pinakagitna. At ang ginawa ko po ay dinugtungan ko ng yung sayon ng apple mango. 10 buwan po mula nang idugtong ko po yung sayon ng apple mango, ito na po siya ngayon. Yan po yung bulaklak niya. Nagbulaklak po siya ng napakahaba po na bulaklak. Yan. Dali lang po at aangkas ako dito sa pinatong kong case ng soft drink para makita niyo pong mabuti. Ayan po yung ano, yung kanyang dahon. Napakahaba po. Nakakatuwa po siyang ano, pagmasdan. Iisang bulaklak po lang po siya pero napakahaba oh. Ito po oh. Ayan. Saka mayroon na po siyang nagtuloy na dalawang bunga, yung naunang bulaklak niya. Yan yung ano, dalawa. Tapos ito po yung pinagdugtungan ko po mga ka-garden. Ayan. 10 buwan lang po ito na dinugtong ko, buwan ng June 2023 po. Ngayon, nagbulaklak na siya. Yan, ganda po ng kanyang bulaklak, oh, pulang-pula. Kung mapapansin nyo po, yung mga original na tumubong sanga niya nung pinutol ko, yan, wala po silang bulaklak. Nag-iisa lang na ito po ang nagbulaklak, yung apple mango. Pag nakakuha pa ako ng iba pang variety po, dudugtungan ko pa yung ibang mga sanga nito para magkaroon ng iba't ibang bunga. Magiging multigraft po. Kaya pag may puno po tayo na pangit ang bunga, hindi po natin dapat pinuputol. Ang magandang gawin natin ay palitan ng variety. Pag marami pong sangang magagandang ibang variety, mas maganda para iba-iba po yung bunga sa isang puno. Hanggang sa muling video po mga ka-garden dito sa update ko. Abangan nyo po yung susunod na update ko pag naging bunga na po itong bulaklak niya. Maraming salamat pong muli sa panonood mga ka-garden.